What's up, mga kaidolo? Sa panibagong araw, mga kaidolo. So meron tayong ulam, mga kaidolo. I-reveal natin ito, mga kaidolo, para sa inyo. So kakatapos lang natin guys mag-aral. So gusto ko lang guys matulungan yung aking mga kapatid po pala. Sa mga tatanong, mga kaidolo, kung bakit yan, minsan naghihina tayo, mga kaidolo. Siyempre mga kaidolo, gusto ko lang sabihin na napagod din tayo, mga kaidolo. Kasi una-una sa pamilya mo, ikaw lang yung nagsisikap sa buhay. So tapos ako pa yung nagpapaaral sa sarili ko, mga kaidolo, kaya hindi madali yung sitwasyon ko, mga kaidolo, pero ayos lang naman kasi para sa akin, habang nabuhay ako sa mundo to, gumagawa ko ng kabutihan para makatulong sa aking pamilya, para paglaki ng aking mga kapatid, gayahin din nila ako kung ano yung ginagawa ko sa buhay. Bilang panganay kasi, mga kaidolo, dapat tayo yung nagpapasunod ng tama, di ba? So ito kasi re-reveal natin yung ulam natin, mga kaidolo, para sa inyo. So let's go, mga kaidolo. So ito, mga kaidolo, yung ulam natin, mga kaidolo, ngayon, oh. Yan, oh, makikita niyo, mga kaidolo, na ibang ulam naman ito, mga kaidolo, ito ngayon, oh. Yan. Alam kong alam to ng marami. Sarap niya, mga kaidolo. Galing pa tayo guys sa paaralan. So buti na lang meron tayong ulam. Yan. Sarap niya guys. Buti na lang guys meron tayong ulam. Ano. Yan guys. So ito yung ulam natin. So ito yung ulam natin guys for today's video, ni-reveal natin sa inyo, mga kaidolo. Tapos pupunta natin guys yung aking mga kapatid. Yan. Kasi mamayang gabi, lulutuin natin ito, mga kaidolo, para meron na silang ulam. Boy! Ito yung bunso kong kapatid, mga kaidolo. Ulam. Sabi, salamat kuya. Sabi na boy, salamat kuya. Salamat kuya. Ulam.
Kuya.
<laughs> Nagsalita sa mga idol. Yan mga aking mga kapatid, mga kaidolo, masabi mo?
Salamat po kuya sa ulam.
Ikaw?
Salamat po kuya sa ulam.
Ikaw?
Salamat po kayo sa ulam.
So yan mga kaidolo. So kakauwi na rin guys galing sa paaralan. Sobrang layo ng ating paaralan, mga kaidolo. Ito yung gamit natin ng motor, oh. At least guys, nagpupundar tayo kahit pa paano. Tapos inuunti yung bahay, mga kaidolo, hindi pa natin na-update. Dahil malayo yun. Kung babiyahe pa ako doon siguro mga 40 minutes pa. Kaya hindi ko na pupunta, mga kaidolo, dahil nag-aaral tayo. Saka mahirap kasi wala to yung ano natin, yung ginagawa natin guys.
Siguro yung ibang kabataan dyan, suko na talaga kasi halos ako, always na lang nagsisipag sa buhay mga kaidol, oh. Hindi ko iniisip yung pagod na lang. Kasi yung pagod dumadaan lang naman yan mga kaidol eh. Bukas, ayos na tayo. So para sa akin mga kaidol, gumagawa lang ng kabutihan.